Hello mga meses! Eto nga yung araw nga talaga nga na no more electric stove na nga kami mga meses ko. Sobrang busy nga namin nga ngayong araw nga mga meses ko kasi nga nag-iisip nga kami nga ni Daddy Ben kung saan nga namin nga ilalagay nga itong aming bagong kalan. Dito kasi sa may bandang lababo mga meses ko, may butas nga dyan, papasok nga doon nga sa ilalim. Sabi ko nga baka dito nga kasi nga ilagayan nga nila nga dati nga ng kalan. Kaya nga tinignan nga ni Daddy Ben, tapos pinatanggal niya na nga din nga sa akin nga tong aming mga lalagyan nga ng plato. Habang nag-aayos at tinatanggal ko nga yung mga kagamitan nga namin nga dyan, ay naku po, si Baby Ezekiel naman ay napakaligalig. Ayaw niya nga mahihiwalay nga siya nga sa kanyang daddy. Kaya nga napagdesisyonan nga namin nga ni Daddy Ben, nako, ako na nga lang nga talaga nga muna magtanggal ng mga kailangan tanggalin. Tapos siya nga ay mag-alaga nga muna nga kay Baby Ezekiel. Si Ate Zoe nga ay nakatayo nga dyan at sabi niya nga ay, Mami, ano gawa mo? Eto nga kasi nga talaga nga si Ate Zoe ay naku, masyado nga kasi nga itong mausisa itong bata na ito. Nung tatanggal ko na nga yung mga kailangan nga tanggalin nga dito mga meses ko, ay naku, nilagay na nga ni Papa Lo nga itong mahiwagang ang kalan. Single burner ba mga meses ko. Tapos syempre dito nga sa ilalim, pagbukas nga ni Daddy Ben, sabi nga ni Papa Lo, tanggalin niya nga yung mga kailangan nga tanggalin nga dyan at dyan nga ilalagay yung tangke. Syempre alam niyo naman na construction worker nga si Daddy Ben, kaya nga syempre marami nga siya mga gamit-gamit. Hindi naman mawawala yan sa isang construction worker, di ba? Natanggal na nga ni Daddy Ben nga yung mga iba niya nga gamit at naayos na nga ito at nilagay na nga nila nga dito nga sa ilalim nga yung gasol. Inassemble na nga din nga to nga ni Papa Lo nga yung kalan para nga syempre ilalagay na nga lang nga din nga dito at ididikit na nga lang nga din nga dun sa hose. Nung naayos na nga nila nga mga meses ko at okay na nga yung kalan, eh syempre ito naman ang susunod ko nga gagawin. Syempre mga meses ko, no more takip na nga tayo nalalagyan nga ng plato. Abay syempre meron din na din tayo lalagyan nga ng plato talaga. Syempre mga meses ko, pinaghuhugasan ko nga ulit nga yung mga plato nga dyan bago ko nga ilagay nga dito sa may bagong lalagyan. Ay nako. Ito ang lalagyan ng plato na to mga meses ko, sobrang mini nga lang niya, tsaka sobrang cute. At tsaka kakaunti lang din naman nga yung mga plato namin. Syempre apat lang naman kami. Yung iba ko nga mga plato nga mga meses ko, syempre nakatabi yun para nga sa mga bisita. Nung naayos ko na nga at naasikaso at naayos-ayos ko na nga, ano ba yun? Ano daw yun? Yung naisalin ko na ba yung mga plato, ganon. Syempre dito naman tayo sa may lamesa nga mag-aayos. Syempre tinanggal ko na nga yung mga dapat nga tanggalin nga dyan at dyan nga ilalagay nga yun, lalagyan ng plato. Ito nga kalan nga na to nga mga meses ko, ay naku po, meron nga din nga siya parang color blue. Syempre nga bago, kaya nga sabi nga ni Daddy Ben tanggalin, baka nga kasi pagmulan nga din nga daw ng sunog. Nung natanggal na nga lahat-lahat nga ng mga kailangan tanggalin nga dito sa kalan, ay syempre nagsalang na nga si Mama Lanyo nga ng mainit na tubig. Syempre ako naman mga meses ko, kasi nga meron nga doon nga sa may lamesa na hindi na nga kailangan nga gamitin, kaya nga syempre si meses nyo ay inayos na nga din nga dito sa may loob nga ng cabinet. Dito kasi nakalagay din yung mga gamot, tsaka mga kung ano-ano nga mga anek-anek nga ng mga chikiting gubats ko. Yung panggawa nga ng waffle, nandito nga din nga nakalagay mga meses. Oo nga pala no, hindi na tayo nakakapagawa ng waffle. Sige, next time mga meses ko, gagawa tayo, tatry natin ulit. Ay nako, sobrang busy na nga kasi nga talaga nga ni meses nyo. Nung dating wala kasi akong work mga meses ko, lagi ko nga sila nga pinagagawan nga niyan. Tapos meron din ako yung panggawa nga ng pancake mga meses ko, yun din, ginagawan ko din sila nun minsan. Yun ang ginagawa nga namin nga merienda ng mga chikiting gubat. Yung mga Tupperwares mga meses Ko na hindi naman kailangan nga gamitin. Eh syempre mga meses, pinagtatabi ko muna at para nga wala nga masyadong kalat. Kaya nga nung araw na ito, naku po, sobrang busy ko nga talaga. Tsaka nga syempre, thank you Lord nga at nakakaranas nga kami ng mga ganito nga mga blessing. Kaya mas maganda talaga mga meses ko ang nakabukod. Syempre mga meses ko, malalaman mo nga yung mga kailangang bilhin, yung mga hindi dapat bilhin. At syempre, nababudget mo nga yung pera para nga sa inyo. Pag nga kasi nga sama-sama nga kayo nga sa bahay, masyadong marami pang mga kung ano-ano. Short mga meses ko, mas maganda talagang may sarili dahil kayo-kayo lang. Syempre mga meses ko, always choose your peace of mind. Wow, English yarn. May awa, makakapag voice over din ako na hindi na nga din nga naririnig nga yung sa mga gilid-gilid, sa mga paligid, ganun. O siya, mga meses ko, hanggang dito na lang. Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi kang updated sa aking mga bagong mini vlog. Aba naman meses, wag mo na lang di kalimutan i-share. O siya, bye!